Sa sandaling iyon, labing walong makapangyarihang figura ang tahimik na nakatayo, nakatiklop ang mga kamay, at naglalabas ng maningning na liwanag na parang maliliit na araw na nakalutang sa kalangitan. Maging ang kanilang paghina ay kayang gumalaw sa libu-libong milya ng espiritwal na enerhiya. Tila isang hininga lamang ay kayang durugin ng lahat. Sa gitna ng tensyon, isang matandang lalaki ang humakbang pasulong, galit na galit ang mukha, at sumigaw na parang kulog, kayong mga walang silbi. Mga basurang alagad ng sektang Yuhua. Saan nyo itinago ang inyong mga mukha? Ginawa nyo pang dungisan ang pangalan ng pinakamalakas na sektang immortal sa silangang rehiyon. Hinayaan nyong bubugin kayo ng isang babae. Kung hindi pa kami dumating, pagtatawanan na kayo ng buong mundo. Ang matandang lalaking ito ay maliit. Ngunit ang kanyang panloob na enerhiya ay hindi dapat maliitin. Ang mga disipulo sa ibaba ay nahilo at natumba na parang mga pato na ginigyagis papasok sa kulungan. Sumunod sa sinabi ng matanda, isang matandang babae na nakasuot ng kumikinang na gintong balabal ang lumitaw, hawak ang isang baston na may ulo ng ahas. Tinitigan niya si Hong Chianye nang may inggit na halos umuusok, ang babaeng ito ay mas maganda pa kaysa sa akin noong ako'y bata pa. Nakakainis. Gusto kong dukutin ang kanyang mga mata para mawala ang inis ko. Hindi nagpatalo si Hong Chenye at nagpakawala ng malamig na tingin bilang sagot saan ka nang galing matandang hukluban. Nangangahas kang magsalita ng walang galang sa akin. Nararamdaman ko ang kahihiyan na umaabot sa aking utak. Ang Golden Serpent Honored One ay namula ang mukha at nanlaki ang mga mata na parang sasabog, anong sinabi mo? Nang Nangangahas kang hamakin ako sa harap ng napakaraming tao. Sa mismong sandaling iyon, isang lalaking nasa edad na matangkad na parang toreng bakal, ang nagpakawala ng presyon na tila ibinubuhos ang semento sa mga paa ng lahat sa paligid. Iwinasiwas niya ang kanyang kamay at nagsalita sa isang kaswal na tono na parang pinag-uusapan ang panahon, Golden Serpent Honored One, huwag mong sayangin ang iyong panahon sa isang taong malapit ng mamatay. Isang figura na laging mukhang kakasubo lang ng isang maasim na prutas ang malamig na nagsalita, Denye. Napakalaking pagtitipon. Napakayabang na hinayaan lang ang isang disipulo na humarap sa atin. Tila minamaliit natin ang sektang yuhwa. Agad namang sumang-ayon ang isa pang kasamahan, sa isang malalim at mahiwagang tono, kung gayon, patayin muna natin ang kanyang babaeng disipulo. Gusto kong makita kung masasaktan ba siya habang nagtatago siya sa loob. Hindi man lang kumunot ang noo ni Hong Chianye nang marinig ito at sinabi lang ang isang nakakabiglang pangungusap, umalis kayo. Sa tingin niyo ba kaya niyo akong patayin? Ito ay isang malaking kalokohan. Naaalala ko noong araw na pinalibutan ako ng buong kalangitan ng mga immortal at winasak ang buong mundo, Munit naglakad pa rin ako sa gitna ng apoy at dugo na parang naglalakad sa parke. Ngayon, ang mga katulad nyo ay parang langaw na bumubunga nga sa aking tainga. Nakakainis. Nagpakawala ng isang mapanuksong iti ang Golden Serpent Honored One at sumigaw ng malakas, haha. Tunay ngang pagmamahal ng guro at disipulo. Sino ang kukuha sa kanya para sa akin? Gusto kong sirain ang kanyang hitsura at dila. Mga punong elder ay gustong gamitin ang pagkakataong ito upang magpakitang gilas. Tila sila ay nasa isang paligsahan ng talento kung saan lahat ay gustong maging pinakanatatangi upang mapuri ng matandang babae. Agad nanyanig ng espasyo ang lugar na nagdadala ng matinding presyon. Hayaan mo ako, sigaw ng isa pang figura at ipinakita ang kanyang i golden radiance chaotic flow fist. Elder Wu, sasamahan kita. Sa isang iglap, lumitaw ang isang gintong kamao na parang isang bulalakaw at bawat suntok ay lumipad pasulong na parang baha na dumaan. Kahit sino ay mapipilitang umiwas. Ngunit mumisi lang si Hong Chenye. Kayong mga yan? Sa panaginip nyo? Pagkatapos, nagtipon siya ng walang katapusang lila na apoy na lumipad, nagpakawala ng nakakatakot na kapangyarihan na parang isang impyerno sa isang iglap nagpakawala siya ng isang palad. Boom! Nagsalpukan ang dalawang puwersa na lumikha ng isang alon ng enerhiya na parang isang umaalimbuyong dagat. Ang mga gintong imprint ng kamao ay nagsimulang malibing at maglaho na parang bula. Ang punong elder ay mukhang nawala ng kaluluwa, ang kanyang mga mata ay kumurap-kurap na parang isang sirang ilaw. Maraming mga tanong ang lumitaw sa kanyang isipan. Ano? Paano? Paano niya ito winasak ng ganito kadali? Hindi kaya ang kanyang antas ng paglilinang ay hindi combination realm. Ang mga salita ay parang nagbuhos ng gasolina sa apoy na nagdulot ng mas maraming pagkabahala sa mga punong elder. Mukha nilang lahat ay parang nakalunok ng buhay na ipis. Sa sandaling ito, ang maliit na matandang lalaki ay kumipot ang mga mata at mukhang nag-isip. Nararamdaman ko na ang taong ito ay nasa Half Step Great Ascension. Ang matangkad na lalaki sa likuran ay nagsuri sa isang malalim na boses, gumagamit ng Half Step Great Ascension upang harangin ang Great Ascension realm. Hindi ko akalain na sa malayong at ilang lugar na ito ay may isang napakalakas na henyo. Ang Golden Serpent Honored One na nanonood mula kanina pa ay naging itim ang mukha. Sumigaw siya na parang baliw, nakakainis. Hindi natin siya pwedeng hayaang mabuhay. Patayin niyo siya. Alam ng mga punong elder na kung magtatagal pa, mawawalan sila ng mukha. Sabay-sabay silang kumilos. Mahabagin na palad na dumudurob sa langit. Isang daliri na sumisira sa kalawakan. Kamay na sumasamsam ng mga bituin. Pangsupil na Dragon Tyrant Art. Paglipol ng kaluluwa. Ang kanilang aura ay umaalimbuyong na parang isang tsunami. Ang bawat enerhiya ay humahampas na nagdudulot sa espasyo sa paligid na mabaluktot at mabasag na parang salamin na nahulog sa lupa. Nakatayo si Hong Chenye sa gitna ng langit at lupa, nakatapak sa mga ulap. Ang kanyang pulang balabal ay sumasayaw sa hangin. Suminghal siya ng isang ngisi, gusto ko ring makita kung ano ang kaya niyong gawin. Ilabas nyo lahat. Sa sandaling binitawan niya ang mga salita, itinaas niya ang kanyang mga kamay. Dose-dose ng apoy na dragon ang lumipad mula sa kanyang mga palad, umuungwal sa kalangitan. Nyanig ng mga umol ng dragon ang mga bundok at ilog na nagdudulot sa araw at buwan na mahulog mula sa kalangitan. Ito ang Extinction Demon Flame, isang apoy na may kakayahang lumamo ng lahat. Nakaramdam ng pagkabahala ang mga punong elder nang makita nila ang kakaibang itim na apoy, ngunit pinilit pa rin nilang lunukin ang kanilang laway at sabay-sabay na sumugod. Nadurog ang mga apoy na dragon. Ang mga pagsabog ay umalingaw na parang paputok sa bagong taon. Ang mataas na ungol ng dragon ay unti-unting nawala na nag-iwan lamang ng mga abo at ilang apoy. Ang isang tunog ng buz ay umalingaw -maw. Ang alo ng enerhiya ay napakalakas na ang lahat ay nakaramdam ng panginilabot. Nagagawa niyang labanan ang labinlima honored one sa half-step great ascension ng mag-isa. Ilang taon na akong nabubuhay, ngunit hindi pa ako nakakakita ng henyo na katulad nito. Ito ba ang isa sa mga pambihirang uri? Nakatayo roon si Hong Chenye, nakabuka ang kanyang mga kamay. Ang kanyang mahabang buhok ay sumasayaw sa hangin. Ang kanyang katawan ay nababalot ng Extinction Demon Flame. Isang napakalaking apoy na dragon ang umungal at lumipad mula sa kawalan. Nang makita ng mga elder ang nagbabagang itim na apoy, napuno ng takot ang kanilang mga puso. Ngunit lahat sila ay mga taong may pangalan at reputasyon, kaya hindi nila hahayaang mawala ang kanilang mukha sa harap ng mga disipulo. Kaya, sabay-sabay nilang isinantabi ang kanilang mga alalahanin at nagitnit ang kanilang mga ngipin, sumisigaw ng malakas, patayin. Sabay-sabay silang sumugod, bawat isa ay naglalabas ng kanilang pinakamakapangyarihang pag-atake. Ang mga pag-atake ay sumulpot na parang ulan na nagpinta sa buong kalangitan ng liwanad at enerhiya. Ngunit ang apoy na iyon ay hindi lamang maganda. Ngunit nakakatakot din dahil nilamon nito ang lahat ng lumalapit na pamamaraan. Tila ang makikinang na pag-atake ng mga punong elder ay laruan lamang ng bata sa harap nito. Sabay-sabay na nagbago ang ekspresyon ng labin lima punong elder. Ang kanilang mga mukha ay namaluktot na parang kumakain sila ng ampalaya na hindi nila pwedeng iluwa. Ang talento na katulad nito hindi pa ako nakakita ng ganito. Nakakatakot. Ang Golden Serpent Honored One ay may mga ugat na nakalabas sa kanyang noo. Ang kanyang mga mata ay halos lumabas. Malamang na ito ay isang masamang kasanayan. Dapat natin siyang puksain. Kung hindi, magdudulot siya ng walang katapusang problema. Hindi na siya naghintay ng tugon mula sa ibang mga elder. Hinawakan ng matandang babae ang kanyang baston na may ulo ng ahas at gumuhit ng isang serye ng mahiwagang runes sa kalangitan. Pagkatapos, itinuro niya ang mga ito diretsyo kay Hong Chenye. Boom! Isang makapal na haligi ng liwanag na hugis ahas ang sumulpot mula sa kawalan, sumisira sa lahat ng bagay sa kanyang daan. Sumugod ito diretsyo sa itim na apoy na sumasakop kay Hong Chenye, na lumilikha ng isang malaking pagsabog. Hindi lamang ang Golden Serpent Honored One, ngunit maging ang dalawang elder ay hindi kayang manahimik. Naglabas sila ng kanilang pinakamakapangyarihang pag-atake. Agad na lumiwanag ang buong kalangitan na parang araw. Nagtagpo at naghalo ang liwanag at enerhiya na lumilikha ng isang eksena na parehong maganda at nakakatakot. Sa pagsali ng tatlong figura, ang presyon kay Hong Chenye ay dumami ng daan-daang beses. Ang hangin sa paligid ay parang pinipiga, na lumilikha ng isang nakakabahalang pakiramdam na nagdulot sa lahat na umatras upang maiwasan ang pagkakasama sa nakakatakot na alon ng enerhiya. Naggitnit ang mga ngipin ni Hong Chanye at tumulo ang pawis sa kanyang noo. Parang kinakailangan niyang pigilan ang pagbagsak ng isang bundok sa kanya. Bagamat may kakayahang lumamon ang Extinction Demon Flame, Nauubos ng mabilis ang kanyang mahika enerhiya sa ilalim ng presyon mula sa maraming pag-atake ng mga punong elder. Natatakot siya na kung magpapatuloy ito, malapit ng maubos ang kanyang panloob na enerhiya. Kapag nawala na ang kanyang mahika enerhiya, wala na siyang pinagkaiba sa isang tigring na wala ng ngipin, at maaari lamang niyang panoorin na pahirapan siya ng iba. Isang bugso ng galit at pagkasuklam ang umangat sa kanyang puso. Ito ay dahil kaye Jun Lin. Kung ibinigay niya sana sa akin ang lihim na kayamanan, hindi sana ako umabot sa ganitong kaladayan. Sino ang mag-akala na magdedesisyon ang sektang Yuhua na makipaglaban hanggang kamatayan at direktang ipadala ang labing walong Great Ascension Realm Warriors upang harapin ang isang maliit na sekta sa liblib na lugar. Ito ay labis na pag aaksaya ng mga mapagkukunan. Parang gumagamit ng butcher's knife para pumatay ng manok. Nakakatawa. Sa mismong sandaling iyon, isang malakas na sigaw ang umalingaw mau mula sa malayo na sumira sa langit. Wasakin mo! Kasabay ng mga salita, ang matangkad na lalaki ay sumabog sa liwanan. Nagtipo ng liwanag sa kanyang kamaw at bigla itong sumabog na lumilikha ng isang nakabibinging sonic boom. Tumagos ang kanyang lakas sa kalangitan na lumilikha ng isang mahabang lamat sa kalangitan na parang may gumamit ng matalim na kutsilyo para hiwain ang isang itim na tela. Ito ang Intermediate Rank True Art, Overlord Skybreaking Fist. Isang pag-atake na kilala sa walang kapantay na kapangyarihan. Kailangan lamang nito ng isang suntok upang mapantay ang isang bundok. Sinumang mangahas na harangin ang pag-ataking ito ay dapat isaalang-alang kung mayroon silang insurance sa katawan. Boom! Bumagsak ang alikabo. Nanginig ang buong bundok. Bumagsak ang malalaking bato na nagdulot sa mga ibon na nagulat at nagsiliparan. Si Hong Chenye ay gumapang mula sa mga labi, ang kanyang buong katawan ay nababalot ng alikabo. Ang mga sulok ng kanyang bibig ay nagdudugo. Yuk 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 eh. Namutla ang mukha ni Baik Siyaoksi at narinig ang kanyang nag-aalalang boses, Senior Brother Hong. Munit kabaligtaran sa pag-aalala ni Baik Siyaoksi, si Jun Lin ay nakatayo sa tabi at kinakain ang kanyang inihaw na pakpak ng manok habang umiiling na may pagkadismaya. O, oh, ang aking mahana na disipulo, hindi ba't ikaw ay nagmalaki na itataboy mo sila pa sa kanilang mga ina? Bakit ka ngayon mukhang isang asong pinalaya sa kalsada? Guro ay lubos na nadismaya. Nang marinig ito, ang mga ugat sa noo ni Hong Chanye ay nagdudulas. Namula ang kanyang mukha. Hindi niya alam kung dahil sa sakit o sa galit. Nangangahas ka pang mangutya. At least, nakatayo pa rin ako ng burito. Mamaya, maghanda ka na para maging isang ligaw na kaluluwa sa lugar na ito. Pagkatapos, nagitnit si Hong Chenye habang kumikislap ang kanyang mga mata na may determinasyon. Kailaan kong gamitin ang lihim na pamamaraan para makatakas bago maging isang battlefield ang lahat. Kung tutuusin, si Ejun Lin ang target ng sektang Yuhua. Ang iba pang mga walang halagang tao ay mas mabuting iwanan ko bilang pain para dahan-dahan silang kainin. Ngunit hindi ganoon kadali ang lahat. Nang balak na sanang tumakas ni Hong Chenye, isang sinaunang tansong kompas ang lumipad mula sa itaas na kalangitan, naglalabas ng mahiwagang liwanag at nakakatakot na alo ng enerhiya. Sa isang iglap, ang buong rehiyon ay tila nakakulong sa isang hindi nakikitang hadlang. Isang malabo na liwanag ang sumasakop sa lugar na nagpapabigat sa espasyo. Kahit sino na nasa loob ay nakaramdam na parang nakakulong sa isang pressure cooker naging mahirap huminga. Tumawa ang maliit na matandang lalaki sa di kalayuan at nagsalita sa isang mapanguyam na tono, magpakabait ka na lang na mamatay. Huwag mong sayangin ang iyong lakas. Nang makita ng mga kultivator ng sektang Suantian ang eksenang ito, nagdilim ang kanilang mga mukha. Ang kanilang mga puso ay napuno ng kawalan ng pag-asa. Umindayog si Xuyao at tumingala sa kalangitan at bumuntong hininga. Akala ko ay sisikat ang sektang suancayan mula rito at lalabas sa isang maluwalhating landas, ngunit sa huli ay hindi pa rin natin matatakasan ang madilim na kapalaran na ito. Sabay-sabay na sumigaw ang mga pinuno ng pi. Pula ang kanilang mga mata. Sektang master, makikipaglaban kami sa kanila. Si Hong Chanye, sa kabilang banda, ay may mukha na napakasama na parang nakainom siya ng gamot na pampapurga. Sumigaw siya sa kanyang puso, nakakainis. Kailangan ko bang mamatay kasama ng mga langgam na ito? Ako, si Hong Chenye, isang malakas na mandirigma na nanginibabaw sa lahat ng direksyon, ay ililibing kasama ng mga walang kwentang daga na ito. Talagang walang mata ang langit. Sa hindi pagkakasundo, ang kanyang mga mata ay sumulyap kay Junlin. Ang kanyang sama ng loob ay tumaas na parang malalaking alon na bumabagsak sa pampang. Kain-kain kailan ka titigil sa pagkain? Malinaw na ang taong ito ay may sapat na mapagkukunan upang linangin at maging walang kapantay, ngunit gumugugol siya ng oras sa mga mababang libangan. Kung mayroon akong mga mapagkukunan tulad niya, mamumuno na sana ako sa buong mundo at walang sinuman ang mga ngahas na tumutol. Ngayon, mamamatay na ako kasama ng isang taong walang silbi. Nararamdaman kong ito ang pagpapahiya ng aking buhay. Sa gitna ng nakakasakal na atmosfera, sinadyang inasar pa ni Junlin, si Aoxi, sa susunod gusto kong tikman ang pulot. Naguluhan ang mukha ni Baik si Aoksi. Nanginig siya sa takot. Sekmaster Master magkakaroon pa ba ng susunod? Hindi man lang tumingin si Junlin. Ang kanyang tono ay punong-puno ng inip na parang ang pakikipaglaban ay ang pinakanakakainis na bagay. Sige, hintayin niyo lang natapusin ko sila. Pagkatapos kakain tayo. Naguluhan ang mga alagad ng Xuan Chen Sect. Hindi nila alam kung ano ang sitwasyon. Ngunit bago paman man makatugon ang sinuman, humakbang ng bahagya si Ye Junlin. Ang kanyang buong katawan ay lumutang sa hangin na direktang nakaharap sa labing walong punong elder sa malayo. Nanlalamig pa rin ang mukha ng matangkad na lalaki, ngunit ngayon ay nagpakita ng isang bakas ng liwanag sa kanyang mga mata, Yejun Lin, sa wakas ay nagpakita ka na. Tumayo roon si Yejun Lin, itinaas ang kanyang dibdib, mukhang marangal at kamangha-mangha. ang aking disipulo hanggang sa mukha na siyang basag na aso. Bilang kanyang sec master, kailangan kong lumabas at maghiganti. Mukhang mga salita ito ng isang mahabagin at mapagmahal na sec master. Munit ang tono at paggamit ng mga salita ay malinaw na nagtulak kay Hong Chenye sa puntong hindi siya makapagsalita. Sige, gusto kong makita kung anong uri ng kakayahan ang mayroon ka para maging mayabang, sabi ng maliit na matandang lalaki. Nang marinig ito, lumitaw ang isang nanunuya ng ngiti sa kanyang mga labi, haha, malinaw na ang resulta. Babalatan kita at gagawin kitang aral para sa lahat. Hawak ang kanyang baston na may ulo ng ahas, ikinaway ni Golden Serpent Honored One ang kanyang braso, ang kanyang mga mata ay matalim na parang kutsilyo. Nagpakita na si Ejun Lin. Ano pa ang hinihintay nyo? Dakpin yosha. siya. Sa pagkarinig ng utos, hindi natuwa ang mga punong elder, ngunit sa huli ay kinailangan nilang lunukin ang kanilang mga sama ng loob at sumugod sa langit. Agad na lumiwanag ang kalangitan dahil sa magkakaugnay na daloy ng enerhiya. Lumabas ang mga pag-atake na parang fireworks. Mukhang agad silang madudurog sa sandaling madikit sila. Tumayo pa rin si Ejun Lin. Hindi siya nagmamadali o nag-aalala. Tinitigan niya ang bawat palaso ng liwanag ng espada na sumisira sa kalangitan at humahampas sa tuktok ng kanyang ulo. Hindi man lang siya nag-abala na bigyang pansin sila. Sa mismong sandaling iyon, isang matamis na boses ang umalingawngaw sa isipan ni John Lin. Ding. Napansin na ang host ay inaatake ng isang initial stage Great Ascension cultivator. Inilalabas ang epekto ng pagiging malakas kapag nakakaharap ang malalakas. Binabati kita, host, sa pag-abot sa middle stage Great Ascension. Sa isang iglap, sumabog ang isang napakalawak na aura na parang isang tsunami tinatangay ang mga ulap at nagiging hipa ng pagbabago ng kulay ng asul na kalangitan. Ang nagbabadyang berdeng espada ng kanyang kalaban, sa sandaling madikit sa aura, ay agad na nalipol na parang isang kandila na hinihipan ng hangin na nag-iwan lamang ng alikabo. Ang imahin iya Junlin sa sandaling ito ay tunay na naging pokus ng universo. Ang kanyang mahabang pilak na buhok ay sumasayaw sa hangin. Ang kanyang makisig na mukha ay nagninining na may hindi mailalarawan na kayabangan. Sobrang cool. Masyadong nakakatuwa. Ang pakiramdam ng pagkakaroon ng kapangyarihan agad ay tunay na hindi mailalarawan ng mga salita. Sa gintong kamay na ito sa aking kamay, sino pa ang nangangailangan ng paglilinang? Habang tinatamasa ni Ye Jun Lin ang pakiramdam ng kapangyarihan, ang mga kultivator sa kabilang panig ay natigilan. Ang kanilang mga mata ay nanlaki at ang kanilang mga bibig ay bumukas na parang pinakain sila ng isang maanghang na paminta. Ano? Paano siya naging malakas ng napakabilis? Si Junior Brother Ye ay isang malakas na Great Ascension Warrior. Si Hong Chenye sa kabilang banda ay may mukha na berde na parang dahon ng saging. Ang kanyang mga mata ay nakabuka na parang malapit na silang mahulog ang kanyang buong katawan ay nag-aalangan na parang isang taong lasing. Naggitngit siya ng mga ngipin, at ang bawat salita ay lumabas na parang magaspang ng ngipin na dumidikit sa isa't isa, na lumilikha ng isang tuyong at mapait na tunog. Nakakainis? Anong klasing tao siya? Gusto niya itong itago ng ganito kahabaan. Nagsusumi ka pa kung maglinang hanggang sa maging half-step great ascension, at pakiramdam ko ay isa na akong Diyos na bumaba sa lupa. Ngunit ang Yejunlin na ito ay kumikilos lamang at lumampas sa akin ng maraming antas. Si Yejun Lin sa kabilang. Banda ay kalmado. Ang kanyang pilak na buhok ay sumasayaw sa hangin. Ang kanyang magandang mukha ay nagpapahiwatig ng isang bakas ng pagiging kalmado. Pagkatapos, nagsalita siya sa isang kaswal na tono, sige na, papunta na ako sa inyo. Hayaan niyong makita ko kung ano pang mga trick ang mayroon kayo. Ang buong battlefield ay biglang nahulog sa isang panahong tension. Walang sinuman ang nangahas na humakbang pasulong o matras. Great Ascension kaya matagal ka nang nasa Great Ascension. Iwinasiwas ni Ye Junlin ang kanyang kamay at umangat ang isang ngisi sa kanyang mga labi. Pinupuri niya ng tahimik, nakalulungkot na binigo ko kayo. Hindi ako nasa combination realm. Sige, huwag kayong mahiya. Halina kayo rito. Ipinapa